Nagpapatuloy naman ngayong araw ang pagdinig ng mga mambabatas sa Kamara kaugnay ng mga petisyong naghihikayat sa pamahalaan na makipagtulungan na sa I C C. Ang buong detalye sa ulat ni Jess Caduco.
Agad na dumipensa si Solicitor General Menardo Guevarra sa panawagan ng ilang kongresista na humihimok sa pamahalaan na makipagtulungan sa International Criminal Court na nais imbestigahan ang madugong war on drugs ng nakaraang administrasyon. Sa ikalawang araw ng pagdinig ng Joint House Committee on Justice at Human Rights sa tatlong resolusyong inihain tungkol dito, iginiit ni Guevarra na bagamat may jurisdiksyon ang I C C sa mga krimen na nangyari, nilinaw nitong wala nang jurisdiction ang I C C sa pagsasagawa ng investigasyon. At tanging ang Pangulo lang daw ang makapagdidesisyon o makikipagtulungan na ang pamahalaan sa I C C.
It was triggered when the I C C prosecutor requested the I C C chamber, the pretrial chamber, to initiate or to commence an investigation. When did that happen? That request to commence an investigation, which should have triggered the exercise of the I C C's jurisdiction, happened in May of twenty twenty-one.
Magugunitang inihayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na bagamat pinag-aaralan ito, nanindigan pa rin siyang hindi na dapat tayo pinakikialaman pa ng I C C dahil kaya naman ng mga institusyong mag-imbestiga at magpatupad ng batas. Sa gitna na magkasalungat na posisyon ng ilang mambabatas at opisyal mula sa ehekutibo ukol sa pag-imbestiga ng I C C sa bansa, paglilinaw ni Solicitor General Menardo Guevarra, maaari namang mag-imbestiga ang I C C sa Pilipinas, ngunit walang legal obligation ang pamahalaan na makipag-cooperate sa paninindigang wala ng jurisdiksyon ang International Criminal Court dahil hindi na state party ang Pilipinas sa Rome Statute noong panahong nagsimula ang investigasyon nito na siyang trigger point ng jurisdiction. Taliwas naman sa pananaw ng kinatawan ng National Union of People's Lawyer, Center for International Law Philippines at kinatawan mula sa U P Law. Paliwanag ni Attorney Gilbert Andres, kahit pa hindi na state party ang Pilipinas, meron pa rin itong residual obligation na siyang nakapaloob sa Article one to seven ng Rome Statute. Kahit pa nga anya ang non-state party ay maaaring pumunta ng I C C kagaya ng bansang Ukraine.
A state shall not be discharged by reason of its withdrawal from the obligations arising from the statute while it was a party to the statute, including any financial obligations which may have accrued.
Its withdrawal shall not affect any cooperation with the court in connection with criminal investigation.
Ang D O J, D F A at P N P aantayin na lamang umano ang magiging desisyon ng Pangulo. Ang Commission on Human Rights naman handang tumulong sa I C C kung hihilingin ang tulong nito. Present naman sa pagdinig ang ilang kaanak ng mga biktimang namatay sa drug war noong twenty sixteen at twenty seventeen. Sa ngayon, adopted na ng House Committee on Justice at Human Rights ang resolusyong inihain sa kanila. Hiling ni Albay First District Representative Edcel Lagman na isa sa naghain ng resolusyon na gawin ng concurrent resolution ng Kamara ang mga naihaing resolusyon at ganun din ang inihaing resolusyon ni Senator Risa Hontiveros na gawing Senate Concurrent Resolution upang maging buo na ang panawagan ng buong Kongreso sa Pangulo na payagan at tulungan na ang I C C. Jess Caduco, I B C News.
Kaugnay